Hello mga idol, kumusta kayo mga idol? Yan, may galap shout out sa inyong lahat yan, lahat ng mga viewers. Ngayon na tayo mga idol para mayroon tayong i-upload. Oh yeah, dito naman magantay ako mga idol sa ano, mga bata, laruan ng mga football at saka swimming. Ayan mga idol, ayan. Nandyan yung alaga ko dito mga idol. O, dito time check, alas 5 na ng hapon pero napakainit, 41, 41 ang init dito mga idol, grabe. Kaya mabuti ba yung dala kong tubig, oh, malamig. Ito yung lagi kong iniinom mga idol kasi ito sa sobrang init, grabe talagang init talaga mga idol. Oh, dito sa Saudi, tag-init na talaga. Kahit alas 5 na ng hapon pero grabe pa rin init mga idol. Kaya thank you, thank you. Maraming salamat dyan sa lahat ng mga nanonood sa aking mga video at saka mga nagko-comment sa aking mga ina-upload kong mga min-upload. Maraming salamat. At sa mga post ko mga idol, maraming salamat sa nag-congrats sa aking anak. Ayan, congratulations sa aking anak, dalawang anak na graduate ngayon ng Commerce at saka Elementary Education Teacher. Ayan. Thank you, thank you very much. I'm very, very happy mga idol dahil napakahirap talaga dito sa ibang bansa. Talagang tinitiis ko lang lahat para mabigyan ko lang talaga sila ng magandang kinabukasan, makatapos sa pag-aral. Kaya masaya na ko mga idol dahil nakita ko na yung katas ng Saudi. Yan. Katas na paghihirap ko dito. Mahirap talaga ako isang OFW mga idol talaga. Pero talagang tinitiis ko lang para mabigyan, makatapos lang sila sa pag-aaral mga idol. Ayan. Para magagamit nila mga idol sa pagkanila, paghanap buhay. Kaya mayroon na silang dangal at mayroon silang certificate. Natapos sila ng 4 na taon sa kolehiyo. Kaya thank you, thank you very much. Maraming salamat sa lahat. Sa lahat. Thank you for watching. God bless, God bless all. Bye-bye.